Tapos na nga kinasal itong si Carlos at itong si Lynette, kaya naman ay hindi naging masaya itong si Annalyn sa naging desisyon ng kanyang nanay. Bago pa kasi ikasal ang dalawa ay nakita na nga ni Annalyn ang totoong ugali nga nitong si Carlos na mahilig itong manakit kay Lynette.
Nine.
Ngunit walang magagawa na nga itong si Annalyn dahil gustong gusto nga ni Lynette na makasama nga itong si Carlos.
Ngunit Carlos.
Samantala, dumalo rin sa kasal nila Lynette at Carlos itong si R J, ngunit nakikita ni Lynette sa mga mata ni R J ang sobrang lungkot.
Kot.
Samantala, nang magkaroon na nga ng honeymoon itong si Carlos at itong si Lynette, ay tinanong nga ni Carlos itong si Lynette kung mahilig ba ito ng chocolate. Ngunit biglang sinabi nga nito si Lynette na oo, R J. Galit na galit nga itong si Carlos dito kay Lynette dahil hanggang ngayon ay si R J pa rin ang nasa isipan nito.
J.
Sa kabilang banda naman, itong si Zoe ay galit na galit naman habang nag-uusap nga sila nitong si Moira.
Sa nabanggit
Si Zoe dito kay Moira na kung paano umano siya magiging masaya na ngayon magiging kapatid niya itong si Annalyn dahil umano ay ang kanyang biological father na isang si Carlos ay nagpakasal dito kay Lynette. Kahit kailan na hindi umano mawawala sa kanyang landas itong si Annalyn. Sa kabilang banda naman, dahil mag-asawa na nga itong si Carlos at itong si Lynette, itong si Lynette na nga ay maglilinis nga dito sa kwarto nga ni Carlos bilang asawa nga nitong si Carlos ay gusto nga niya na uuwi si Carlos sa kanilang bahay na malinis.
sa
Pero sa hindi inaasahan ay merong nakita nga itong si Lynette na isang papeles.
Pero
Bago nga ito buksan ni Lynette ay lumingon-lingon nga muna siya dito sa kanyang paligid, baka kasi biglang dumating nga itong si Carlos sa kanilang kwarto.
bago gumul
Gumulantang kay Lynette ang nakasulat nga dito sa papeles.
bakit ito si Lynette?
Kaya ganoon na lang ang reaksyon nito. Ito kaya ang resulta ng D N A test ni Carlos at itong si Zoe. Yan ang mga nakaka-exciting na episodes na dapat ninyo pakakabanan dito lang yan sa Abot Kamay na Pangarap Advance Update.
Uy.
Kaya naman kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share at mag-subscribe ka na. Muli, maraming salamat.